Bagamat hindi aprobado ng pamilya ni Carlos Yulo, partikular na ng kanyang inang si Angelica Yulo, ang relasyon nila ni Chloe San Jose, tila nakahanap naman ng kakampi at basbas ang pag-iibigan ng magkasintahan mula sa matandang miyembro ng Yulo family na si Gil Yulo. The Philippines Showbiz List presents Carlos Yulo, binati ng kanyang lolo sa anibersaryo nila ni Chloe San Jose. Si Gil Yulo, ang lolo ni Carlos mula sa amang si Mark Andrew Yulo. Hindi katulad ng kanyang maternal grandparents na sina Rodrigo Frisco at Angelita Pukis na nakikita sa mga interview at kilala ng publiko, tahimik si Lolo Gil. Hindi ito kailanman nakisawsaw sa kontrobersyang kinasangkutan ng pamilya at nagbato na negatibong komento laban sa apo. Ang pananahimik at pagiging pribado ni Gil sa issue ay hindi naman nakapagtataka pa dahil sa kamakailan lamang siya umuwi ng Pilipinas. Katunayan, masayang nagdiriwang ngayon ang pamilyang Yulo dahil sa wakas makalipas ang mahigit tatlong dekadang pagtatrabaho nito bilang O F W sa Riyadh, Saudi Arabia na pagdesisyonan nitong mag-for good na dito sa bansa. Nitong mga nakalipas na araw, sa Facebook post ni Mark, sunod-sunod ang binahagi niyang update sa pagdating ng kanyang ama kung saan ay masayang sinalubong ito ng kanilang mag-anak sa airport. Bakas sa mukha at ngiti ni Gil ang labis na kagalakan na makita ang mga apo at mga anak. Ayon kay Mark, seventy-three years old na ang ama at thirty-nine years ng O F W. Sobra anyang pasasalamat niya sa ama dahil sa edad nito ay nagtatrabaho pa din at patuloy sila na sinusuportahan kahit na may kanya-kanyang pamilya na sila. Kaya naman ganun na lang ang kagalakan nila nang mapagdesisyonan ng ama na wag nang bumalik pa sa abroad at gugulin ang panahon na makasama ang kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Sa pagiging dakilang ama at lolo nito, tinawag ni Mark si Gil bilang Superman na talagang hindi sila pinabayaan kahit na sa malayo at nakasuporta maging sa mga apo nito. Mensahe ni Mark kalakip ng video ng pagsasama-sama nilang pamilya, "With our Superman, thank you so much for all the financial support you've given to our children, Big Daddy. Big thanks po, Papa. We love you. Buhay O F W, Pilipino, Puso." Gil Yulo greets Chloe and Carlos on their anniversary. Sa pagbabalik bansa ni Lolo Gil, hindi nga lang siya pinapurihan sa kanyang kasipagan at pagmamahal sa pamilya, kundi maging sa pinakita nitong suporta kina Chloe at Carlos na naroon ang malawak na pangunawa sa mga bagay-bagay. Noong linggo, September twenty-nine, twenty twenty-four, masayang ipinagdiwang nina Carlos at Chloe ang kanilang fifty-second monthsary.
Sa kanyang social media post, apat na larawan tungkol sa special occasion ang in-upload ni Chloe. Makikita sa una ang solo photo niya habang may hawak na bouquet of sunflowers. Sa ikalawang photo naman ay ibinida ni Chloe ang kanyang boyfriend. Kasunod ng mga ito, mababasa naman ang sweet na sweet na monthsary greeting ni Carlos sa kanyang partner na ipinadaan niya sa isang love letter na sulat kamay, kung saan nakasulat ang mensaheng Happy fifty-second Monthsary, mahal ko. I love you so much, mahal. Ipinarating ni Carlos ang kanyang pasasalamat kay Chloe para sa suporta at pananatili nito sa kanyang tabi sa kabila ng mga pagsubok na kanilang dinaranas. Alam niya raw na marami pa silang pagdadaanan pero handa siyang salubungin ang lahat ng yon kasama si Chloe. Kasunod nga nito ay sinabi ni Carlos na looking forward na siyang maging daddy at asawa ni Chloe. Sinagot naman ito ni Chloe ng I love you endlessly, Carlos. Sa comment section naroon ang palitan ng matamis na I love you sa isa't isa ng celebrity couple. Bagamat may ibang netizens pa din ang patuloy na kumikwestiyon sa pag-iibigan nina Chloe at Carlos, marami naman sa kanilang mga followers at fans ang kinilig sa pagiging matatag ng dalawa na hindi nagpapaapekto sa negatibong puna sa kanila. Kabilang nga sa dumagdag na supporters ng pag-iibigan na Carlos at Chloe ay si Hale. Katunayan sa naturang post ni Chloe, makikita ang iniwang komento ng lolo ni Carlos sa pagsasabi sa dalawa ng God bless you both and happy anniversary. Agad namang tumugon si Chloe kung saan ay pinasalamatan niya ito at pinayuhang magpahinga dahil kakabalik lang nito ng bansa. Anya, maraming salamat po Big Daddy. For sure, pagod pa po kayo niyan. Pahinga po kayo ng maigi. God bless po. Samantala si Carlos ay nagpabatid din ng pagmamahal sa kanyang lolo sa tugon niya rito na Thank you po Daddy, I love you po, na nilikipan niya ng sparkling heart emoji.